Ano po mga kaukulang parusa ang pwede pong mangyari dito sa Discaya family kapag napatunayan po na ito po'y may mga illegal po o kulang o hindi po nagbayad ng tamang buwis?
Lilinawin ko lang po, no, wala pa naman pong kaming conclusion dyan, no.
Mhm.
Pero ang mga posibilidad po dyan, kung sakasakaling may makita kaming kakulangan ng pagbabayad sa buwis or medyo fraudulent declarations that hindi po nila isinagawa, kung sino man po yung responsableng mga tao na gumawa nun, including yung importer, mananagot po sa ilalim ng aming batas. No? Meron po kaming both administrative, civil, and criminal sanctions dyan sa ilalim po ng aming batas. Sa part naman po nila, yun po yung magiging liability nila kung sila yung importer. Kung di naman po sila yung importer, still we will investigate the level of their participation. At kung wala naman pong participation on their part, at talagang buyer in good faith lang sila, ang magsasuffer po niyan yung kotse mismo, no?
Hmm.
We will have to seize the car at
Mm.
Mhm.
hanggang mabayaran po yung kanyang karapatang buwis. Kung meron man pong proseso pa doon, no? At hindi po fraudulent yung transaction. Pero kung fraudulent po yan, usually ho, walang remedy. Seizure po talaga ang meron, no?
Mm.
Unless mapatunayan nga po, no, na wala namang fraud at nung pinasok, talagang may technicality lang pagdating sa payment of duties and taxes.
Hmm.
Mhm.
Attorney, sa estimate nyo, di ba, ano, 42, ano, apat na pong sasakyan. Ang magkano kaya ang market value nito sa Philippine peso?
Oo.
Lahat-lahat.
Doon ho kasi,
Base dun sa listahan, eh, di ba?
Mm.
opo, doon ho kasi sa video parang may ano pa eh, may running count kung magkano <laughs> yung kaya medyo napadali din yung aming trabaho, no?
Mm. Mm. Mm.
Because it hindi naman siya admission, but at least it's a guide for us.
Mm.
Other than, of course, meron din kaming sariling valuation ho dyan, no?
Mm.
Sa aming, may mga valuation references po talaga kami that comes from very reputable publications, no?
Oo.
Kung magkano itong mga kotseng to.
Mm.
Tawag ho dyan, mga blue book, red books. So these are publications na binibigay po ng mga auto companies kung magkano talaga yung presyo nila.
Yes. Oo. Oo.
Pero other than that, sir, meron po, dun sa video kung mananotice at panoorin niyo ulit, kada po tinuturo nilang kotse, may sa screen po, may lumalabas na value, totaling.
Mm.
May nakita po kaming ganong video eh. Totaling kung magkano talaga
Hmm. Oo.
May gumawa, eh.
yung halaga. And if you are going to base on that video, mahigit pong 500 milyon, ay mahigit ang halaga, makaabot pa ng kulang-kulang isang billion sa 40 cars.
Oo. 40, oo, 40 cars, oo.
Opo.
Sabihin natin 40 cars divide, na magkano nasa between 500 million to 1 billion, di ba?
Mga
Eh, sabihin na lang natin siguro.
Tingin ko po, Apo.
Oo, i-divide na lang natin yung 40. Sabihin natin to 750 million, di ba? Magkano bawat isa ang kapapatakan nun kung, di
Hmm.
Mm.
ba? Kung 40
Mm.
Opo.
nga lang yun.
Oo.
Oo. So,
Meron ho kasing mga kotse doon talagang high value, no? Like, for example, yung mga
yeah.
Hmm.
Bentleys, yung mga Mercedes G63s, mga ano ho yan.
Yes. Oo.
It ranges from
Rolls Royce.
Oo.
about 18 to 25 million.